Good morning mga boss. For today's video mga boss, magluluto kita hin mga laman loob han isda mga boss. Ini oh, kadero dilain, may bihod, iba-iba nga klase nga kuan, may atay. Napalit ko lang ini boss singkwenta. Tapos adiman bunayhin maya-maya. Palit ko lalot ini singkwenta mga boss. Lulutuon ta, adobohon ta ini mga boss. Tara, limpyuhan naton ini mga boss para matanggal it mga apdo, bangon may mga apdo pa ini. <clears throat> Let's go! Atay han mga isda, halo-halo la. Tara, luto na naton. Let's go! Sigurado mga boss, ubos ang bahaw. Tara, kaon kita mga boss.